Hello guys, good morning. Gagawa tayo ng merienda. Ayan. Umpisa na natin ang maggadgad ng niyog. Yan. Gadgarin natin yung niyog para pang ano ng bola-bola. Ay, bola-bola. Pang ano ng, ano to, yung dila-dila sa Ilocano. Aray. Buhay probinsya, guys, ganito. Kapag gusto mong kumain ng gusto mo, hindi ka na bibili. Yan, gagawa tayo ng, lalagyan natin ng niyog, yung glutinous. Yan, papakita ko sa inyo kung paano ang paggawa ni Ate Lydia. Yan, meron na. Tapos, gawin natin yung malagkit. Yan. Tapos na to. Ito na. Bakit ma? Ayan. Bebe, huwag kang maingay, anak ko. Nagluluto si Lola. Ito, guys. Yan. Ito. Takpan ko muna ang niyog kasi baka may langaw. Ayan. Ito yung glutinous, guys. Isang ano, yung ganito, oh. Isang supot. Yan. Yan, basta nag-grocery ako, hindi ko maiwasan bibili ng ganito kasi kung gusto kong kumain, merienda namin ng mga anak ko, yan. Yan. Kailangan dahan-dahan tayo sa tubig kasi kapag wala kang panghalo at mabasa, hindi mo rin maluluto. Kasi yung glutinous, kailangan timplado yung tubig. Yan. Ngayon, start to put in a hot water, boiling water. Easy to cook, easy to eat, masarap. So delicious. Kaya, shout out sa mga new subscriber ko, sa lahat ng mga subscriber ko dyan. Thank you so much sa support nyo sa akin. Nandyan lang kayo na hindi nyo ako iniiwan. Maraming maraming salamat kay Manong Lakay Channel. Ang bait yan. Si Arthur Blanco, ang babait yan. Yung mga Amerikano, mga nasa Canada na ang yayaman na nila. Pero ang babait sila Ma'am Moji on Air. Yan. Kaya ito, magluluto tayo ng merienda nyo. I want to cook dila-dila in Ilocano. Dila-dila, it means dila-dila, dila-dila. Ganyan oh, dila-dila. Yan, gaganyan mo lang tapos itapon mo sa tubig na hot water. Ganon. Kaya ipapakita ko sa inyo guys. Heto, halika na. Wait baby, Lola is vlogging. Magba-vlog si Lola, kaya huwag kayo maingay dyan. No talk at all. Si Lola lang ang ayan na guys, lalagay na tayo sa hot water. Nagpa-boiling na ako ng water. Tapos pagkatapos mo ilagay dito, yan oh. Ouch, hot. Yan, kapag nag-ano yan, tatapon mo na yung dila-dila dito sa hot water. Ganyan oh. Hot water, yan. Lalagay mo yan. Tapos nagtapawan, yung lumitaw na siya, bumitaw na, ayun. Hanguin mo na siya, ilalagay mo na sa nyog na ginadgad, ganun. Kaya yan, tapos pinggan-pinggan ko guys, ilalagay ko na sa plato-plato. I put some my child, you know, marami akong mga apo, mga anak. Yan, ay anak, dalawa lang yung anak ko dito sa tabi ko. Kasi yung isa nasa Saudi guys, tatlo lang ang anak ko kaya. Yung dalawa nandito, yung isa, yun, yung lalaki na panganay nandun siya sa abroad. Yun ang nag-ano sa amin. Nagsusupport din sa amin ngayon kasi wala na ako doon. Ayan o, ito. Malinis kasi tayo ang gagawa. Ang merienda natin, di ba? Pag bumibili ka ng merienda mo, hindi mo alam kung paano ang paggawa nila. Yan oh. Boiling na yung ano. Tingnan, hahanguin ko na yan. Pero kapag ikaw ang bibili, ikaw ang gagawa, you sure na malinis, di ba? Ako nga lagi akong bumibili yan, nagtitinda. Pero pag nilagay ko sa rep, tapos kinakain ko na ano na, naamoy mo din yung ano, amoy panis. Kaya hindi ko na kinakain. Gaya nito guys, yung hapon bumili ako ng 30 pesos. Kasi mahilig ako merienda sa tanghali, sa gabi. Lalo na sa gabi kapag nanonood ako ng mga videos nyo, ganyan, nagugutom ako. Ayan, tignan nyo guys, yung binibili ko parang ano, amoy panis. Kaya gusto ko bumili rin pag may pera ko. Hey, what are you doing? Wait, ito yung sabi ko sa inyo na lagi kong binibili. Every day, every day, 30 pesos, 30 pesos, anim na piraso. Oh, no, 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 no. Ito. Pero hindi ko kinakain kasi ano. Wait lang. Oh my God, go, go away. Ay, naapo. Yan oh. Tiga, tumatapaw na guys. Yan. Tumatapaw na siya, nagtapaw na. Yan. Pwede nang hanguin.
Mga apo ko, maingay. Ayan, ilagay ko na dito sa inyo, guys. Yan. Ilang ganyan ko lang para itapon ko dito. Baby, baby, wait lang. Aga, sasari. Doon kayo, doon kayo, ha? Doon kayo. <laughs> Alam mo na ito, Beng! Diyos ko, ano ba? Ito na, guys. Yan, oh. Ilalagay ko, kunin ko na siya. Gaganyan lang siya, oh. Yan, oh. Di ba, luto na yan, oh. Oh. Easy to cook. Yan. Ilalagay ko na dito sa, yan. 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 Ilagay ko na yan, oh. Yan. Tapos, yan. Isa-isahin ko na yan na, isa-isahin ko na yan na, ano, hanguin. Isaruduhan ko muna yan para kumukulo yan. Alam man dagito, bingka ko kanak na yan, nyamutin. Nagkulit ka mutin, ka dyan. Makapungtuta ka na eh. Yan. Yan. Ganyan mo na, di ba? Oh, yan. Lalagay mo na sa Yan. Tapos ito, lalagyan ko na siya ng asukal. Yan. Easy to cook, easy to eat. Yan, ang sarap, guys. Yan, oh. Ganyan mo na, oh. Wow, sarap. Try ko, guys, kung masarap. Ito muna yung maliit. Pero hindi. Mainit pa kasi. Ito. Wow. So yummy.
Sarap. My favorite this one, guys. This is my favorite at all. At saka yung pinatarok. Yan ang mga favorite kong pagkain. Ito, dila-dila. Namana ko sa nanay ko yan, yung recipe na ito. At saka yung pinatarok, at saka yung baduya, at saka yung suman. Kahit yung bibingka masarap, pero ito. Ito sa inyo. With tubig. Tapos yung iba, guys, luluto ko. Bigay ko sa mga anak ko. Ganun. Yun lang, guys, kaya bye-bye. Bye-bye and shout out sa inyo lahat. Ingat kayo palagi and I love you all. Bye-bye.